Sobrang excited ako sa video na ito dahil tatalakayin natin ang isang paksa na halos lahat ay makaka-relate, ang blackheads. Yung mga matitigas na ito na nagiging sanhi para ang ilong mo ay magmukhang strawberry. Oo, tungkol dito ang usapan. Pero huwag mag-alala. Mayroon akong madali at epektibong hakbang para sa iyo upang tuluyan ng makaalis sa blackheads. Pagbabasahin natin kung anong sanhi ng blackheads, bakit sila tila laging lumalabas sa ilong mo, at ang pinakamahalaga kung paano mo magagamit ang isang napakasimple at abot kayang hakbang upang mawala sila sa iyong buhay magpakailanman. Kaya't manatili ka dahil sa pagtatapos ng video na ito, handa ka nang ipakita ang iyong makinis at blackhead-free na ilong.
Wow.
Bago tayo pumunta sa solusyon, maglaan tayo ng sandali upang maunawaan kung ano ang blackheads. Ang blackheads ay isang uri ng acne kapag ang mga pores mo ay napuno ng langis, patay na balat at dumi. Kabaliktaran ng whiteheads na nagkukulong ng pore, ang blackheads ay nananatiling bukas. Kapag ang nahuli na langis at patay na balat ay na-e-expose sa hangin, nag-o-oxidize ito at nagiging itim, kaya tinatawag itong blackheads. Bakit nga ba tila laging lumalabas ang blackheads sa ating ilong? Well, ang ilong ay bahagi ng tinatawag na T-zone. Ang lugar na ito, noo, ilong at baba ay karaniwang nagpro-produce ng mas maraming langis kaysa sa iba pang bahagi ng mukha. Mas maraming langis, mas mataas ang tsansa ng mga clogged pores at nangangahulugang ito, mas maraming blackheads. Mahalaga rin na ang mga hormones sa pagbuo ng blackheads. Sa panahon ng puberty, pagbubuntis at iba pang hormonal shifts, maaaring mag-overdrive ang mga glandula ng langis natin. Maaari mo ring mapansin ang mga blackheads sa mga stress na panahon o kung gumagamit ka ng mga skincare products na masyadong mabigat para sa iyong balat. Alright, ngayon para sa bahagi na lahat kayo'y naghihintay, ang magical hack upang mawala ang blackheads. Ang sikreto? Baking soda. Oo, ang parehong bagay na ginagamit mo sa pagluluto ng cookies ay isang kamangha-manghang natural na exfoliant at malalim na paglilinis ng pores. Ang baking soda ay tumutulong upang dahan-dahang kuskusin ang patay na balat at dumi habang pinapantay ang pH ng iyong balat na nagpapahirap sa pagbuo ng blackheads sa hinaharap.
Kapag pinagsama mo ito sa kaunting tubig at isang sipilyo, magugulat ka sa kung gaano ito kaepektibo. Magandang kombinasyon ito dahil ang baking soda ay bahagyang alkaline na makakatulong upang pumutok ang sebum na nagiging sanhi ng clogging sa iyong mga pores, kaya mas madali itong kuskusin. Kapag na-apply mo na ang paste, hayaang nakababad ito sa loob ng mga 10 hanggang 15 na minuto. Ito'y nagbibigay ng sapat na oras para sa baking soda upang malusen ang lahat ng dumi at ipit sa iyong mga pores. Sa panahong ito, nagtratrabaho ang baking soda upang matunaw ang mga langis at dumi na nagiging sanhi ng clogging sa iyong mga pores. Pagkatapos ng 10 hanggang 15 minutes, oras na para sa banayad na exfoliation. Kumuha ng soft bristle toothbrush. Mahalaga ang pagiging malambot at dampi ito ng kaunti. Gamit ang magaan na circular motions, dahan-dahang kuskusin ang baking soda paste sa iyong balat. Mag-focus sa mga lugar kung saan ang blackheads ay pinakamasagana. Tiyaking maging maingat dito. Ayaw mong mairita ang iyong balat, lalo na't ang baking soda ay nag-exfoliate na. Ang hakbang na ito ay tumutulong upang matanggal ang mga blackheads na pinahina ng paste. Kapag tapos ka na sa pagkuskos, banlawan ang iyong ilong ng mabuti gamit ang maligamgam na tubig upang alisin ang lahat ng paste. Patuyuin ang iyong mukha gamit ng malinis na tuwalya. At ngayon, para sa huling hakbang, moisturizer. Kahit na naalis na natin ang dumi sa iyong pores, kailangan pa rin ng iyong balat ng hydration. Gumamit ng oil-free, lightweight na moisturizer upang mapanatiling hydrated ang iyong balat nang hindi nagiging sanhi ng clogging sa iyong bagong linis na pores. Mahalaga ang moisturizing dahil ang tuyong balat ay maaaring magdulot ng mas maraming langis na nagre-resulta sa, alam mo na, mas maraming blackheads. Gaano kadalas mo dapat gawin ang hakbang na ito? Isang beses o dalawang beses sa isang linggo ay sapat na. Ayaw mong mag-over-exfoliate dahil maaari itong makairita sa iyong balat at magdulot ng ibang pang problema. Ngunit sa regular na paggamit, makikita mong mga malaking pagbabago sa itsura ng blackheads sa iyong ilong. Tips para sa prebensyon. Ngayon, alam mo na kung paano mawala ang blackheads. Pag-usapan natin kung paano ito maiiwasan. Nasa prebensyon ang lahat. Narito ang aking tips para mapanatiling malinis at walang blackheads ang iyong balat. Tip 1. Maglinis ng dalawang beses sa isang araw. Ang paghuhugas ng iyong mukha sa umaga at gabi gamit ang banayad na cleanser ay napakahalaga. Nakakatulong ito upang alisin ang sobrang langis, dumi at iba pang dumi na maaaring mag-clog sa iyong mga pores.
Tip 2. Mag-exfoliate ng regular. Bukod sa baking soda hack, tiyakin na mag-exfoliate ng isang beses o dalawang beses sa isang linggo gamit ang banayad na scrub o chemical exfoliant. Nakakatulong ito upang alisin ang patay na balat na maaaring humarang sa iyong mga pores. Tip 3. Gumamit ng non-comedogenic na produkto. Kapag pumipili ng skincare at makeup products, laging hanapin ang may label na non-comedogenic. Ibig sabihin nito ay hindi sila nagiging sanhi ng clogging sa pores. Tip 4. Iwasan ang paghawak sa iyong mukha. Alam kong mahirap, ngunit subukan na iwasan ang paghawak sa iyong mukha sa buong araw. Ang iyong mga kamay ay nagdadala ng dumi at bakterya na maaring mailipat sa iyong mukha at mag-clog sa iyong mga pores. Tip 5. Mag-moisturize kahit na may oily na balat. Sa kabila ng pagiging oily ng iyong balat, huwag mong laktawan ang moisturizing. Sa katunayan, ang dehydrated na balat ay maaaring magdulot ng mas maraming produksyon ng langis. Pumili ng lightweight, oil-free na moisturizer. At ayan na, isang simple, abot kaya at epektibong hakbang upang mawala ang blackhead sa iyong ilong. Kasama ang ilang bonus tips para mapanatiling malinis ang iyong balat sa hinaharap. Kung susubukan mo ang hakbang na ito, ipaalam sa akin sa comments kung paano ito nag-work para sa iyo. Gustong-gusto kong marinig ang iyong feedback. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like ito at mag-subscribe sa channel para sa higit pang beauty tips at tricks. Tandaan, ang malinis na balat ay isang simpleng hakbang lamang ang layo. Maraming salamat sa panonood mga ka-health at magkita-kita tayo sa susunod.